Mm, guys, meron akong binili na mini rice cooker sa TikTok. Ngayon, gagamitin ko. Magluto ako ng itlog at tuyo. Kasi nakikita ko sa TikTok na pwede mapaglutuan ng tuyo at itlog at saka yung kanin. Tara guys, subukan natin. I-on muna natin ito guys. Ang hirap. Ayan na guys, naka-on na siya. Ngayon, lagyan natin ng mantika. Mantika. Tapos, painitin lang natin. Tingnan natin guys kung ito ba ay matibay o hindi, o baka delikado siya o hindi, o baka hindi makaluto ng itlog. <laughs> Try lang po natin. Ayan. Pero okay naman siya guys. Guys, kumukulo-kulo na yung mantika. Subukan natin lagyan ng itlog. Ayan. Ayan, nakakaluto naman pala eh. Umuusok-usok. Ito guys, pwede natin dalhin ito kapag nag-outing kayo. Yan. Kasi maliit lang siya, pang emergency lang. Sa mga, pwede lutuin sa mga lumpia, lumpiang Shanghai, lumpiang gulay. Yun. Sa mga mabilisan lang nalulutuin guys. Yan guys, oh, luto na yung itlog. Pwede nang kuhanin. Pero saglit na lang. Yan guys, tanggalin na natin guys. Hmm, nakatatlong itlog na siya. Ngayon guys, subukan naman natin sa tuyo. Yun, tuyo.
Ewan ko kung magkasyang limang piraso. Tatlo lang muna. Mm. Yan. Yan, ang galing. Worth it naman pala yung aking binili, guys. Kasi nawalan po kami ng gasol. Wala na yung laman yung aming tangke, kaya ito na lang muna yung aking pinaglutuan. Yan. Dalawang araw na kaming walang gasol. Mamaya pa kami nagbili. Ito naman guys ay sinubukan ko lang kasi sabi, sabi ng asawa ko baka hindi daw pwede, baka pukto o ano. Okay naman pala siya gamitin. Sobrang liit yun guys. Yan. Yan guys, luto na. Hanguin na natin. Ito na guys ang finish niya. Yan, wow, ang sarap. Sarap na ka, sarap na kumain ngayon guys. Lalo na din akong tataba nito. Tara guys, kain na tayo. Ito guys sa TikTok na one hundred seventy-eight pesos. Yan, makakaluto ka na ng ulam.